Magandang gabi sa inyong lahat. Ito nga po pala si Rezon S. Ponteno at ang tatalakayin natin ngayon ay kasaysayan at pag-usbong ng L G B T Q sa iba't ibang panahon. Ang pagkakilala sa L G B T Q sa Pilipinas ay nagsisimula pa bago dumating ang mga mananakop. Sa panahon ng pre-colonial, bukas ang lipunan sa iba't ibang anyo ng kasarian. Tinatanggap ang mga babaylan kabilang ang mga lalaking kumikilos na pambabae at mayroon po silang mataas na tungkulin sa komunidad. Hindi negatibo ang tingin nila sa kanila. Bahagi sila ng normal na pamumuhay at kultura. Nagbago ang pananaw nung dumating ang mga Kastila. Pinakilala nila ang ideya na ang homoseksualidad ay kasalanan kaya bumagsak ang pagtingin sa mga taong may kakaibang identidad. Maraming babaylan ang pinatahimik at unti-unting nawawala ang dating malayang pagtingin sa kasarian. Sa panahon ng Amerikano, naging medical issue naman ang tingin sa homoseksualidad, parang sakit na dapat gamutin. Kahit gaanon, nagsimulang mabuo ang mga urban gay communica- communities, lalo na sa teatro at entertainment. Noong panahon ng Hapon, hindi masyadong dokumentado ang L G B T Q dahil sa kaguluhan at takot, pero hindi sila naniniwala. <clears throat> Pagkatapos ng digmaan, mas naging visible ang L G B T Q sa lipunan sa pamamagitan ng parlor culture, beauty contest at media. Sa kabila nito, nandun pa rin ang diskriminasyon. Noong martial law, humigpit ang kontrol, pero nandun ay, pero nagpatuloy ang pagkilos ng komunidad. Noong nineteen eighty-four, nabuo ang U P Babaylan na naging simula ng modernong adbokasya. Sa pagpasok ng nineteen nineties at twenties, lumakas ang organis- organisadong kilusan. Noong nineteen ninety-four, ginanap ang unang Pride March sa Pilipinas at buong Asia. Nagsulputan ang mga L G B T Q organization na nagtataguyod ng karapatan at pagkakapantay-pantay sa kasalukuyan. Mas malawak na ang visibility ng L G B T Q sa social media, entertainment, paaralan at politika. Mas tanggap na sila kumpara noon. Ngunit napakarami pa ring hamon tulad ng kawalan ng tiyak na batas na protektahan sa kanila. Sa kabuuan, makikita na ang L G B T Q sa Pilipinas ay dumaan sa cycle. Tinanggap noong sinaunang panahon, pinahirap noong kolonisasyon at ngayon ay unti-unting lumalaban para sa mas inklusibong lipunan. Yun lang po.
At ito naman ang pag-usbong sa L G B T Q sa Pilipinas. Ang L G B T Q sa Pilipinas ay matagal ng bahagi ng kultura at lipunan. Bago pa man dumating ang mga Kastila, tanggap na natin ang mga sinaunang Pilipino ang iba't ibang anyo ng kasarian. May mga babaylan na maaaring lalaki pero kumikilos pambabae. At ginagalangan sila bilang espiritual na leader at manggagamot. Ibig sabihin, may lugar na agad ang L G B T Q sa sinaunang lipunan. Nagbago ang pananaw nung dumating ang panahon ng kolonisasyon. Itinuro ng mga Kastila na bawal at makasalanan ang homosekswalidad, kaya nagsimula ang malawak na diskriminasyon sa paglipas ng panahon. Amerikano, Hapon at martial law, iba-iba ang naging sitwasyon ng L G B T Q pero nananatili silang buhay bilang komunidad kahit madalas itinatago. Pagsapit ng modernong panahon, unti-unting lumalakas ang pananawagan para sa karapatan at pagkakapantay-pantay. Noong nineteen ninety-four, naganap ang unang Pride March sa Pilipinas at sa buong Asia. Na, nabuo ang mga organisasyon nagtutulak ng karapatan L G B T Q at mas naging visible sila sa media, social networks at iba't ibang larangan. Sa kasalukuyan, mas bukas at mas tanggap ang lipunan, ngunit may mga hamon pa rin tulad ng diskriminasyon, pang-aabuso at kawalan ng batas tulad ng SOGIE Equality Bill. Sa kabila nito, patuloy na lumalaban komunidad para sa respeto, pagkikilala at pantay na pagtrato. At yun lang po, maraming salamat.